Nakiisa ang fourth Infantry Division sa libo-libong mga partisipante sa buong bansa sa isinagawang simultaneous fun run noong Marso tres na isinagawa kasabay ng nalalapit na pagdiriwang sa ika-isang daan at dalawamput pito na founding anniversary ng Philippine Army. Lumahok sa three kilometer, five kilometer, seven kilometer at ten kilometer run ang mga opisyales, enlisted personnel, civilian human resource, mga dependents, pati na rin ang mga uniformed at civilian personnel mula sa iba't ibang government agencies na nagsimula sa loob ng fourth I D headquarters sa Camp Evangelista papunta sa mga kalapit na kalsada nito sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Tumanggap ng medalya ang top three runners sa naturang mga kategorya. Sa pagtatapos ng naturang aktibidad, ipinaabot ni fourth I D Commander Major General Jose Maria Cuerpo the Second ang mensahe ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido na tumutukoy sa kahalagahan ng isang matatag na pamilya bilang matibay na pundasyon ng isang matatag na hukbong katihan. Hinikayat din ng fourth I D Commander ang mga tropa na manatiling matatag sa kabila ng mga hamon at ipagpatuloy ang kampanyang wakasan ang local communist armed conflict upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga Region. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.